Kanselado pa rin ang pasok sa buong probinsya ng Cagayan dahil sa malalakas na ulan at hanging dala ng bagyong Goring. Para sa update, magbabalita live mula sa Cagayan si Jenny Dongon. Jenny, kumusta ang sitwasyon dyan at masama pa rin ba ang panahon?
Cheryl, sa ngayon nga ay maaliwalas na yung panahon dito sa malaking bahagi ng probinsya ng Cagayan. Kahit nasa signal number one pa rin kami dito. Pero ibang-iba itong sitwasyon ngayon kumpara doon sa four to five days natin naranasan yung mayat mayang palakas na pagbuhos ng ulan. Kaya naman malaking bahagi o maraming mga kabahayan ang nalubog sa baha. Maging yung mga tanim na palay, Cheryl, na aanihin na sana ay halos hindi na mapakinabangan. Apektado rin yung mga eskwelahan na hanggang ngayon majority ay sira-sira, yung iba naman ay lubog pa rin sa baha. Cheryl.
Ano-anong bayan sa Cagayan yung problemado ngayon dahil nga sa pagbaha at ano rin yung pinakahinagupit nitong bagyong Goring?
Cheryl, dito sa probinsya ng Cagayan, yung talagang hinagupit nitong uh, bagyong Goring, no, ay itong northern portion ng mainland Cagayan. Ito yung nakaranas ng napakalakas na pagbuhos ng ulan. Kaya naman kahapon, simula kahapon, mayat maya yung pagragasa ng malalakas na tubig magmula dito sa mga bundok. Hindi pa kasama dyan, Cheryl, itong Cagayan River, tubig sa Cagayan River. Pero good news ngayon dahil nga medyo ito umuokay na yung panahon, medyo nagsasubside itong tubig dito sa Cagayan River. Medyo wala na rin bumubuhos, bumabagsak na tubig mula doon sa, sa mga bundok. Pero ayaw pa rin magpakampante ng mga residente rito dahil nga yung kanilang lupa silted na dahil simula nung Bagyong Falcon, walang tigil na yung pagbuhos ng ulan ngayon. Kaya yung iba nasa evacuation center pa rin. Pero yung iba pinapauwi na ng mga L G U nila para kahit papaano magsimula na maglinis o linisin yung kanilang mga bahay. Lalo na, Cheryl, yung mga eskwelahan na nabaha o nalubog sa baha.
Meron na bang casualties at gaano karami ang kinailangang ilikas, Jenny?
Cheryl, sa ngayon, isa yung naitalang casualty this morning lang. May nakitang lalaking palutang-lutang dyan sa Cagayan River sa bahagi ng Amulog. Amulong dyan nga sa may steel bridge. Ito yung katulad ganito rin. May nakita yan ng mga M D R R M O. Actually, hindi pa tukoy yung pagkakinala nitong lalaki. Nasa forty years old pataas. Nakasuot po ito ng green na t-shirt na may nakalagay na tupad. So sa mga kapatid po natin na may nawawalang kamag-anak o kaanak na lalaki, maaari po kayong magtungo sa Amulong Police Station para ma-identify kung kaanak nyo itong nakitang patay dito sa Amulong River. As uh, inilikas naman, Cheryl, simula noong Lunes, nasa nine thousand, more than nine thousand families o katumbas ng seven thousand individuals yung inilikas, kinailangan dalhin sa mga evacuation center o matataas na bahagi dito sa probinsya ng Cagayan. Pero kahapon may mga paunti-unti nang pinayagang uh, makabalik sa kanilang bahay dahil may mga areas na rin tayo na nagsasubside na yung baha. Cheryl.
Wala pa rin pasok ano, ang mga estudyante sa Cagayan, pero kumusta yung lagay ng mga paaralan na nadaanan o nabisita mo na, Jenny?
Yes, Cheryl, kagag- kagabi nga, nireport natin yung uh, eskwelahan dyan sa bayan ng Santa Teresita na halos konting-konti na lang ay abot na yung bubong ng tubig. Pero this morning, kung gaano kabilis yung pagtaas ng tubig, ganun din kabilis yung pagbaba. So kanina nag-back to school na itong mga teacher maging yung mga estudyante, pero hindi para magklase, kundi para simulan yung paglilinis ng kanilang classroom. Pero ka, uh, imbis na nga na lapis at papel yung kanilang hawak kanina ay mga basahan at uh, walis yung kanilang hawak para nga daw in case na payagan na mag-back to school tomorrow or sa mga susunod na araw ay ready na yung kanilang mga classroom. Ang problema dito, Cheryl, dahil almost, almost two days na na suspended yung kanilang klase, magkakaroon na sila ng mga make-up class tuwing Sabado para mahabol yung number of days or classes dito sa school year na ito, Cheryl.
Um, Jenny, yung nasa likod mo, Cagayan River. Tama ba?
Yes, Cheryl, ito, pakita natin, no, ito yung Cagayan River. Actually, kahapon, medyo mataas yung tubig dito. Uh, yan, abot nito itong uh, dalawang palapag nitong hagdan. Pero ngayon, this morning, medyo nagsasubside na siya. Banayad na rin yung, uh, yung flow ng tubig. Hindi, ka, hindi katulad kahapon, no, talagang mabilis yung ragasa. Kaya yun yung pinangangambahan ng mga residente na oras na magtagpo yung tubig mula dun sa bundok at tubig mula dito sa Cagayan River. Talagang mas lalong babaha itong buong probinsya na ng Cagayan. Pero good thing, Cheryl, ito nagsasubside na siya at sana magtuloy-tuloy na nga itong magandang panahon dito sa probinsya ng Cagayan para makauwi na rin at makaback to school na itong ating mga estudyante, Cheryl.
Oo, pero Jenny, yung sabi mong nagsusubside na, pero makukonsider pa rin bang mataas yung ah, level ng Cagayan River ngayon at kumusta rin yung Magat Dam?
Yes, Cheryl, kahit nga ito, medyo banayad itong Cagayan River. Ayon sa Cagayan P D R R M O, mataas pa rin po yung level na yan. Pero so far, good thing, hindi pa naman siya abot doon sa critical level. At yung Magat Dam naman ay hindi rin abot, hindi pa abot, hindi pa kayang, hindi pa abot nung tubig na meron sila doon sa level ng critical level, no? Pero good thing, ito, sana daw magtuloy-tuloy ng bumababa. Pero ito, mataas pa rin ito, kaya't may mga areas pa rin talaga tayo na lubog sa baha dito sa ilang part dito sa northern portion ng mainland Cagayan. Pero kung magtuloy-tuloy, Cheryl, na ganito yung magandang panahon, hindi na bumagsak yung malalakas na ulan at tubig mula doon sa bundok, sana raw, ito, mas lalo pang bumaba itong tubig dito sa Cagayan River. Cheryl.
Ano ang pinakakailangan ngayon ng mga residente at may tulong bang dumarating?
Sa tulong, Cheryl, kahapon dumating na yung uh, mga relief packs mula sa D S W D. Napasok na rin ang mga L G U dyan sa bayan ng Amulog, sa Santa Teresita at dyan sa bayan ng Alcala. Yung mga na-isolate na mga barangay for two days, napasok na yan at naabutan na ng tulong. Ang kailangan na kailangan nila dito, Cheryl, ay yung malinis na tubig, uh, gamot, lalo na doon sa mga baha dahil nga marami sa ating mga kapatid na ilang araw ding nalubog yung kanilang mga paa sa baha, yung gamot sa alipunga, sa leptospirosis, yun yung kanilang uh, unang-una na kailangan dito ngayon, pagkain, malinis na tubig, at yun nga yung iba mga estudyante, Cheryl, na nakikiusap na sana kung may mga gustong magpadala ng mga lapis, yung mga papel, sana may matanggap din sila dahil karamihan din sa mga gamit nila na pang back to school na sana ay nabasa din. Cheryl.
Maraming salamat at mag-iingat kayo dyan, Jenny Dongon. Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.